Hindi ko naman akalain.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng istorya ay binisita nga ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang bahay na pinagawa ng Kalingap Team para sa dalaga na si Miss Reychelle at sa kanyang pamilya. Pagkapasok pa lang nila ay grabe at namangha na talaga sila sapagkat napakaganda ng kulay at napakapulido daw ng pagkakagawa sa kanilang bahay. Kitang-kita naman ang mga ngiti sa labi ng dalaga na si Miss Reychelle sapagkat sa wakas ay meron na silang bahay na matagal na nilang pinapangarap. Dati daw kasi ang bahay nila ay sobrang liit at talaga namang kapag umulan ay kawawa sila sapagkat marami daw itong tulo at sira na ito. Kaya naman sobrang grateful daw ni Miss Reychelle na dumating ang Kalingap Team at lalong-lalo na si Kalingap Rab sa kanilang buhay. Sapagkat simula dumating sila ay nabago na ito. Dumating ang lahat ng blessings at iba't ibang tulong para kay Miss Reychelle at sa kanyang pamilya. Kaya naman sobra ang pasasalamat ni Miss Reychelle kay Kalingap Rab, kay Kuya Roel at sa buong Kalingap Team and mga sumusuporta sa kanila ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Nag-usap naman ang dalawa kung gaano kaswerte sila Miss Reychelle. Sabi ni Kuya Roel, alam mo, grabe no, ang swerte nyo talaga at dumating sa buhay nyo ang Kalingap Team, lalo na lalo na yung mga nasusuporta sa'yo. Kasi dahil sa kanila ay talagang dumagsa ang mga tulong para sa pamilya nyo.
Nag-reply naman si Miss Reychelle at sinabing, oo nga eh, talagang hanggang ngayon ay hindi pa rin nagsisink in sa akin kung gaano kami kaswerte at may bahay na kami. Kasi dati talagang pangarap lang namin to ng mga kapatid ko. Pangarap namin magkaroon ng sariling bahay, yung maayos, at talagang magiging komportable kami. At ngayon, eto na, talagang tinupad ni Lord. Kaya walang hanggan yung pasasalamat namin sa Diyos, kay Kalingap Rab, sa buong Kalingap team, and pati na rin sa'yo. Kaya salamat talaga sa inyo ha, kasi ginawa kayong instrumento ng Diyos para matulungan kami at talagang maging magaan yung pamumuhay namin. Napangiti naman si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pinuri naman ni Kuya Roel ang bahay ni Miss Reychelle sapagkat napakaganda daw ng pagkakagawa nito. Maski ang mga corners daw ay napakapulido, kaya naman bilib na bilib daw siya sa mga manggagawa ng Kalingap team at mga hinire ni Kalingap Rab. Kitang-kita din ang saya kay Kuya Roel at napaproud siya sapagkat sa wakas ay nagawa na ang dream house nila Miss Reychelle. Sabi din ni Miss Reychelle, alam mo, salamat din ha, kasi isa ka din talaga sa mga tumutulong sa amin. Kaya sobra din yung pasasalamat ko sa'yo kasi alam ko na lahat ginagawa mo para sa ikabubuti ko. And talagang tinutulungan mo ko kapag kailangan kita. Lagi kang nandyan, kaya salamat Roel ha. Hindi ko lang palagi nasasabi pero talagang na-appreciate ko lahat ng ginagawa mo sa akin, ng mga tulong mo. Maski sa pag-aaral ko, tinutulungan mo ko. Kaya grabe yung pasasalamat ko sa'yo. Thank you talaga. Nang narinig ito ni Kuya Roel, ay halatang kinilig si Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit Di na lang totohanin ang lahat.
Pagkatapos naman ng kanilang kwentuhan sa bahay ay naalala naman ni Kuya Roel na merong nagpadala na fan ng mga iba't iba na gamit para kay Miss Reychelle at sa kanyang kapatid. Namangha naman si Miss Reychelle sapagkat grabe talaga ang suporta sa kanya. Kahit hindi niya kilala ang mga ito, ay grabe ang mga pinapadala sa kanya at suporta na pinapakita ng kanyang mga fans sa kanya. Nang pinuntahan na nila ang ipinadala na box, ay nagulat ang dalawa sapagkat puno ito ng iba't ibang gamit na talaga namang makakatulong kay Miss Reychelle pati na rin sa bagong bahay nila. Pagkabukas pa nga lang ng box ay nagulat na kaagad si Miss Reychelle sapagkat sabi niya ay first time lamang daw siya nakakita o nakatanggap ng ganitong regalo. Ang mga nandun ay mga sari-saring bag na magagamit ni Miss Reychelle sa kanyang pagpasok. May mga pantalon din na aesthetic, nang sa ganon ay masusuot din ito ni Miss Reychelle sa kanyang mga pupuntahan at meron din na teapot. Kaya naman natuwa si Miss Reychelle sapagkat napaka-thoughtful talaga ng kanyang mga fans.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi lang yon ang natanggap ni Miss Reychelle sapagkat nakatanggap din siya ng sapatos para naman sa kanya at meron din siyang natanggal na 6 pieces na bedsheet para sa kanilang bagong bahay. Grabe at hindi makapaniwala si Miss Reychelle sapagkat napakadami ng blessings na dumadating sa kanila. Sobrang thankful din siya sa kanilang mga supporters kasi hindi ito nagsasawa na magsuporta sa kanya. May mga natanggap din siyang letter para sa kanya at talagang na-appreciate daw ito ni Miss Reychelle sapagkat dito din siya kumukuha ng lakas na loob upang magpatuloy sa pagwa-vlog at sa pag-i-inspire ng iba. Sa huli ay nagpasalamat si Miss Reychelle pati si Kuya Roel sa mga fans nila na walang sawang sumusuporta sa kanila.
Sabi pa ni Miss Reychelle, maraming salamat po at talagang hindi ko po makakalimutan yung mga kabutihang loob nyo. Hanggang ngayon ay sobrang thankful pa rin ako sa lahat, lalong-lalo na po sa inyo.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life?
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na istorya nila Kuya Roel and Miss Reychelle. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye!